Ito po yung kaunting nahuli ko kagabi, diyan po sa likod bahay. Ayan po, aking lulutuin po sa umagang ito. Kukuha po tayo ngayon ng kaunting talbos po ng kamote at isang pirasong lemongrass.
Tamang landas noon ay di ko alam. Nadidimlan ang aking puso't isipan.
Dati ako'y bulag sa katotohanan, nangangapa sa madilim na daan.
Hanggang sa aking natagpuan
ang tamang aral at tamang daan.
Unti-unting nagliwanag, mata ng puso'y nabuksan. Nang tawagin mo ako, Ama, sa kawan, sa Iglesia ni Cristo na may kaligtasan. Itinuro mo ang landas ng buhay na dapat kong lakaran. Landas na tungo sa kaligtasan.
Ha? Alin? Ayan.
Nahawak ko.
Ito guys ay lemon, no? Ito. <laughs> Parang hindi masayang po yung mga lemon. Nilagay ni Commander po sa freezer.
Ito guys ay olive oil. Yan. <laughs> Patay tayo dyan. Okay. Habang hinihintay nating maluto guys, yung masarap na yung paksiw ay hiwain natin muna ito. Panghimagas po. Ay, madaling araw na silang natulog. Ha?
Siguro.
Oh, hoy! Ang bango ng amoy. Amoy isda. Oy! Yummy! Oh, yummy po talaga. Ayan, no. That's why I love eating. Ika nga. Bye-bye po. Thank you for watching.
Tamang landas noon ay di ko alam. Nadidimlan ang aking puso't isipan.
Dati ako'y bulag sa katotohanan, nangangapa sa madilim na daan.
Hanggang sa aking natagpuan
ang tamang aral at